Eto na, Julia, pinakamadaling game show at pinakamagandang promo ng Pond's.
That's so true, A K.
Correct.
Ah.
Hatid ang Pond's Clear Solutions five peso Facial Wash at ang Pond's White Beauty five peso Facial Wash.
Eto ngayon ang misteryo. Sino kaya ang mapipiling Pond's Beauty of the Day?
Malalaman natin pag hinanap natin siya!
Sure! Sino kaya? Ayan, nakaputi.
Ayan, oh. Ako yan, ako yan.
Ay, ikaw ba? Ay, yun, oh.
Yun! Ang ganda!
Kuya! Ay, ate pala.
Oh, tayo uli yan.
Ganda na. Ay, ang ganda ng naka-brown. Ay, ako pala yon. Yeah! Pwedeng manalo ng sampung libong piso.
Mas maganda yung naka-white na may print. Wala pa rin.
Wala pa.
Yun! Ay, ang ganda niyan.
Ay, oh?
Oh, ay ayaw pa rin ng Pond's.
Bigay na bigay. Ayaw din.
Ano ba yan?
Sino kaya?
Sino kaya yun?
Oh, it's the girl!
Yun! Siya na nga. Sabi ko na nga ba siya na eh.
Ganados Espera.
Oh.
Ang ganda. Ah, sa malayo, maganda. Tingnan natin sa malapitan.
Maganda ang buhok.
Maganda rin ang cheeks.
Ah, maganda nga.
Aba, ang ganda nga. Ay, o, pangalan mo?
Maganda ang skin.
Ana po. Ana.
Among the four, kay Ana, ako na patingin.
Ana, ako na patingin.
Taga saan si Ana?
Taguig.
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 Ana, may tanong kami sa'yo. Panoorin mo muna ang video na to. Ready? Eto na.
Eto na. Eh, time's up.
Tanong for ten thousand pesos. Mula sa nakita mo, ano ang laman ng box?
Chocolates.
Are you sure?
I'm sure.
Oh!
Oh, she's sure. She's chocolate.
Oh, wow?
Yeah!
<laughs> Correct!
Ibig sabihin yan, A K? Yeah! Dahil correct ang iyong sagot, para...
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh!
ten thousand.
At hindi lang yan, Ana. Meron ka pang five hundred pesos worth of products from Pond's Facial Wash.
Kayo rin mga Dabarkads, five pesos na lang ang Pond's Clear Solutions.
Congrats.
Alam nyo ba yun? Facial wash para labanan ng pimples and oily skin.
At
Oily skin is next to?
poverty.
Tama.
Five pesos na lang din ang Pond's White Beauty Facial Wash para ma-reveal ang pinkish white skin every day.
Kaya hindi na kailangan gumamit ng ordinary soap para sa ating mukha dahil five pesos na nga lang po ang Pond's Facial Wash.
At eto pa, para pimple-free at pinkish white skin din, ang mga ladies natin dito sa studio, tatanggap kayo ng Pond's Facial Wash paglabas nyo.
Pimple-free at pinkish white din ang skin ng ating Dabarkads na panalo ng five thousand pesos sa pinakamagandang papremyo ng Pond's Home Partner Promo. Eto siya.
Congrats! O, Ana, ano masasabi?
Thank you po sa Eat Bulaga. Early birthday gift na kaputo sa akin sa Monday.
Oba! Birthday mo pa pala!
Wow!
At dahil happy ang birthday mo, happy birthday din to Eugene Landingin ng Texas.